Magandang araw sa inyong lahat mga idol, may bagong update at rumor na mga balita mga lodi na posible daw na sasalang uli sa pageant si reigning Miss Earth Philippines and Miss Earth Air na si Yllana Marie Aduana sa darating na Miss Universe Philippines competition. Marami ang naniniwala at sumusuporta sa kaya pang gawin ni Yllana Marie Aduana with her charm and beauty at higit sa lahat ang kanyang galing sa pagsagot sa maaaring question and answer portion. Napakatalino talaga nitong si Yllana Marie Aduana with the perfect body proportion. Marami pang mararating si Yllana Marie Aduana lalong-lalong na sa pagdating sa beauty contest. Pero break muna tayo sa usaping beauty contest na yan. Nakirampa muna si Yllana Marie Aduana sa Sinulog Festival ng Cebu na ginanap kamakailan lang. Napakaganda ni Yllana Marie Aduana sa kanyang gown, fit na fit sa kanya ang bagong design ng damit na pinasuot sa kanya. Inaabangan pala si Yllana Marie Aduana sa mga fans niya sa Cebu dahil dito pala siya kinoronahan bilang Miss Earth Philippines last April twenty twenty-three. Talaga namang inaantay ng kanyang tagahanga ang pagdaan ng kanyang motorcade. Wow naman, ang ganda naman pala talaga ni Yllana Marie Aduana sa kanyang bagong gown.